Isang mapagpalang araw po ng Miyerkules sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Miyerkules po ngayon sa loob ng ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon at araw ng pagunita kay San Juan Crisostomo. Mga kapatid, pagbati po sa lahat ng mga viewers, supporters, and followers of the Daily Gospel Reflection. Sa mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga minamahal po naming benefactors, saan man kayo naroon, sana po'y nasa ligtas kayong kalagayan, patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. At welcome po muli sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita na nakalaan para sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Miyerkules sa loob ng ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon at araw ng pagunita kay San Juan Crisostomo, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon pa rin kay San Lucas, karugtong po ng Ebanghelyo kahapon, mula po sa ikanim na kabanata, mga talata dalawampu hanggang dalawampu at anim. Ang pamagat po na binigay ko sa ating pagninilay ay nagsasabing, ang pagiging dukha ay daan sa pagpapala. Mga minamahal na kapatid, sa mga hindi lubos na nakakaunawa, kailangan ba talagang maging dukha para mapasa atin ang kaharian ng Diyos? Kailangan na po ba talagang magutom muna tayo para maramdaman natin at maranasan ang pagkabusog? Kailangan ba talagang tumangis muna tayo upang tayo ay aliwin ng Diyos? Maituturing bang isang mabuting kapalaran kung ikaw ay iniinsulto, inaalimura at minamaliit ng iba? Ikaw ba ay nakakaranas ng pagtuligsa at panggigipit ng iba dahil sa iyong mga ginagawa? Maituturing nga ba talagang mapalad ang mga taong ganyan? Paano nga ba tayo maituturing na mapalad? Sabi ng ibang di naniniwala, we, hindi nga. Totoo ba talaga yan? O baka naman isang malaking biro lamang? Mga kapatid, para sa mga taong ang pamantayang sinusunod ay ang pamantayan ng mundo at ang paraan ng makalupang mundo. Maaring ang mga sinasabi ni Jesus ay magsilbing malalim na palaisipan. Bagamat totoo, pero mahirap talagang maunawaan.
Nais ko pong bigyan ng pansin ang pangungusap sa mabuting balita na nagsasabing, mapapalad kayong mga dukha sapagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Ang mga tanong na pwede nating ibigay ay pwedeng magsabing, anumang uri ng pagiging dukha ang tinutukoy ni Jesus? What kind of poverty that Jesus is talking about? At sino ba yung mga itinuturing na mahihirap na tinutukoy ng Panginoon? Who are the poor ones that Jesus is referring to in today's gospel reading? Kaya maganda, linawin po natin ang mga bagay-bagay at sa puntong ito, yung salitang poor o mahirap ang bibigyan natin ng pansin sapagkat sila yung itinuturing ni Jesus na mapapalad ayon sa ipinahayag na mabuting balita. Meron pong salitang Hebreo para sa salitang mahirap. Ito po yung Hebrew word na ani. And the word ani means poor, lowly, or afflicted. My dear friends, the Hebrew word ani in biblical times could be used in four ways. Una, it could refer to people without material wealth. Literally, talagang dukha, walang material na yaman. Pangalawa, people without wealth, and they were also people without power and influence. Pangatlo, people who are helpless and were subject to oppression and abuse. Kasi nga, mahirap, walang resources. Pang-apat, without wealth, without help, and without protection. Kaya ano ang last resort? Ang lumapit sa Diyos, kumapit sa Kanya, at humingi ng tulong. They literally cling and put their trust in God. That is why the word Anawim is a Hebrew word from the Old Testament that describes the poor ones. The poor ones who remain faithful to God even in times of difficulty. And this humble, these poor people came to be known as the Anawim, or the faithful remnants of Yahweh. That is why they are called the poor of Yahweh. Ang mga dukha, subalit patuloy na nagtitiwala sa Diyos. An anaw is a person who makes himself literally empty by giving up wealth to become poor in order to live a life of total dependence on God. At ito rin po yung makikita natin sa buhay na niyakap ni Jesus. Kinalimutan ang pagiging Diyos, hinubad ang mga makadiyos na katangian at namuhay sa karukhaan. Sabi nga po sa two Corinthians chapter eight verses one to nine, literally, he entered into a condition of the powerless Anawim.
He did not deem equality with God. He took the form of a slave and literally naging katulad ng tao sa lahat ng bagay maliban sa kasalanan. He became absolutely poor. That is why when Jesus spoke about being poor, He was actually referring to Himself as the poor of Yahweh, the Anaw of Yahweh, the poor and suffering servant of God. Talaga namang niyakap ang karukhaan at namuhay na para bang walang pag-aari, bagamat ang totoo, lahat ay pag-aari ng Diyos. Kaya sana po sa pagpapaliwanag na ito, natulungan tayong maunawaan na ang karukhaan ay hindi isang sumpa na dapat nating kamuhian, sapagkat ang pagiging dukha ay buhay na niyakap ni Jesus. Ang pagiging dukha ay buhay na niyakap ng maraming mga santo upang mas mailaan nila ng buong buo ang kanilang sarili sa pagmamahal at paglilingkod sa Diyos. Sapagkat para sa kanila, ang tunay at tanging yaman ay walang iba kundi ang Diyos. Kung ipinanganak kang mahirap, hindi mo yan kasalanan. Kung tumanda ka na at mahirap ka pa rin, maaring ito ay bunga ng iba, bunga ng pagpapabaya o pang-abuso ng iba, at pwede namang bunga ng iyong katamaran at sariling kapabayaan dahil sa iyong kakulangan ng pagsisikap para iangat ang buhay. Mga kapatid, ang karukhaan ay hindi isang sumpa na dapat nating iwasan at kamuhian. Ang pagiging dukha ay pwede rin maging daan patungo sa pagiging pinagpala. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa aral na ibinibigay mo sa amin araw-araw, sa liwanag ng Ebanghelyong ipinapahayag at ipinapaliwanag. Bigyan po kami ng bukas na puso at kaisipan upang higit naming makita ng kaharian ng Diyos ang pinakamahalagang yaman na dapat naming hanapin at pahalagahan. Ikaw man ay naging dukha, Panginoon, upang sa iyong karukhaan kami ay iyong pagyamanin at pagpalain. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan po ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.